Ngayong araw po ay April 28 at birthday ni Roaa, anak ni Nanay Linda ng Canada. Kaya Roaa, happy, happy birthday.
Happy birthday, Roaa. Shout out, Nanay Linda.
Ayan. Siyempre, Nanay Linda, ingat po kayo lagi dyan. Happy birthday and God bless your family, Nay Roaa. Happy birthday po ulit. Ayan. Ayan, dito po kami sa Pangasinan, Boangan. Ayan po. Oh. Ganito po yung sitwasyon sa umaga. Ayan na. Tignan niyo po. Ayan po mga kakuya. Ngayong araw po, April 28. Kaya nagkasabay po yung outing namin na reunion sa family namin sa birthday ni Roaa. Kaya ito po yung ganap dito sa Apalit, Pampanga, sa bahay ni Nanay Linda. Ayan po. Ayan po mga kakuya. Ito po yung ganap doon sa bahay ni Tita Linda sa Apalit. Ayan, may pa-birthday po si Roaa sa mga bata doon. Ayan. Nagpakain po siya sa mga kapitbahay nila doon, yung mga kabataan. Ayan po. Kaya kung wala lang kaming lakad nung araw na yon, nandito rin sana kami. Ayan, ayan. Ayan po. Siyempre, magpapasalamat tayo kina Ate Pe, Ate Annalie at Kuya Leonard dahil sila po yung mga nag-effort at naghanda sa mga bisita. Yan, yung mga kinakailangan na gawin dyan. Sila po yung mga nag-prepare lahat po dyan. Kaya shout out sa inyong tatlo dyan, yung mga anak niyo po. Yan, kamusta Ate Annalie, Ate Fe, and Kuya Leonard. Ayan po. Ayan na. Ay, nahanda na yung cake ni Roaa. Ayan. Ayan po, makikita niyo po napakasaya ng mga bata doon, mga kapitbahay ni Nanay Linda. Yung mga malapit na sa bahay ni Nanay Linda, yan yung mga bata, yan.
Ipan mo ni. Sige, kanta muna. Dito kayo, dito kayo, dito kayo. Dito kayo, dito, dito kayo. Dito kayo. Ikot kayo, ikot, ikot. Para silang nanghihina. Lakas! Ang bilis naman mag-ihip nito. Marina? Oh, ang bilis mag-ihip.
Ayan po. Kaya ganyan po kabait si Nanay Linda. Kaya hindi niya nakakalimutan yung mga kababayan niya doon sa Apalit, yung mga kapitbahay niya. Laging meron siyang mga regalo sa kanila pag may okasyon, may birthday, Pasko, Christmas, New Year. Yan, nagbibigay po siya ng mga regalo tulad ng bigas. Yan, tapos yung magpapakain siya sa mga kapitbahay niya doon. Yan, ganyan po kabait si Nanay Linda. Ayan po. Kaya, God bless po.
Ha? Pizza?
Ate Pin.
Diyan naman si Ate.
Oy, bawal dito.
Bata naman yung laki, laki-laki.